Sabi ng Pangulong Marcos Junior, itinataguyod daw niya ang independent foreign policy sa pagharap sa issue ng West Philippine Sea. Pero sa loob ng isang taon, kamakailan lang ay nadagdagan pa ang mga lokasyon na pwedeng gamitin ng U S para maging base nito. Sa totoo lang, maraming nagsasabi na tila sunod-sunuran ang Pangulo sa kagustuhan ng U S. Tunay nga bang independent ang foreign policy ng administrasyon?
Paano maging independent foreign policy kung uh, pinatindi yung basing ng mga Amerikano at ng mga dayuhang pwersa sa ating bayan? Mas masahol pa ay uh, gagawing mas regular ang pakikipagtulungan sa mga dayuhang uh, pwersa at ito ay direkta at di tuwirang pangingialam ng dayuhan sa ating bayan.
Ayon sa Grupong Bayan, bukod sa pagdagdag ng apat na bagong U S military base sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A, pinayagan ding ilunsad ang pinakamalalaking balikatan kasama sa military exercises sa mga tropa ng U S, gayon din ang mga kaalyado nito gaya ng Japan at Australia. Dagdag pa, kapansin-pansin din daw na sunod-sunod ang pagbisita ng top security officials ng U S sa bansa.
Ito ay mga pulong na nagpapakita na ang gobyerno ni Bongbong Marcos Junior ay tuta ng imperialismong U S. Dito mo makikita na kinakaladkad ang Pilipinas sa mga gera at sa mga pulong na ito, gumagastos tayo dahil bukod sa hosting, binebentahan tayo ng kung ano-anong mga kagamitang pandigma na gagamitin sa wars of aggression.
Para sa mga mangingisda sa Zambales, pinapalala lang ng mga hakbang na ito ang tensyon sa West Philippine Sea sa halip na payapa itong solusyonan.
Hindi nakikita yung talagang tunay na realidad na implikasyon at motibo ng mga ibang dayuhang bansa. Talaga naapektuhan kasi na minsan yun ang nagiging dahilan para lalong mag-udyok yung mga sigalot na iniiwasan naming mga maliliit na mangingisda.
Sa ngayon nung si President Marcos na, mahigpit talaga rin yung China, lalo silang humigpit. Sa ngayon parang wala pa akong nararamdaman na ano, yung naging solusyon.
Pero bakit tila pinag-aagawan ng U S at China ang teritoryo ng bansa? Ayon sa Bayan, importante ang lokasyon ng Pilipinas sa parehong economic at military na interes ng dalawang bansa. Tinuturing ng U S ang Pilipinas na mahalagang bahagi ng kanyang island chain strategy. Layunin daw nitong pigilan ang China bilang isang rising global superpower. Kabilang sa island chain na ito ang iba't ibang bansa sa Asia Pacific, gaya ng Japan, Taiwan at Australia.
Gustong uh, pasiklabin yung tensyon Ng Pilipinas sa mga ibang mga bansa dito sa ating rehiyon tulad ng China, kailangan nila ang Pilipinas, no, para i-contain ang China, particularly ng U S.
Mayaman din sa likas yaman ang West Philippine Sea. Ayon mismo sa Department of Energy, aabot sa twelve point two trillion cubic feet ng natural gas at six point two billion barrels ng langis ang nasa Reed Bank at Spratly Islands. Dumadaan din sa South China Sea ang halos isang katlo ng trade shipping ng buong mundo. Ayon sa Bayan, ilan lang ito sa mga interes na pinag-aagawan ng U S at China sa rehiyon.
Sa bahagi naman ng U S na nasa krisis, nasa resesyon, sa pamamagitan ng gera, sa pamamagitan ng pagbebenta ng kagamitang pandigma, sa pamamagitan ng wars of aggression, na ang kumikita rito ay mga malaking korporasyon at kasabwat ang gobyerno ng Amerika, ito yung kanilang pamamaraan para pangibabawan ang krisis.
Dagdag ng grupo, imbis na palalain pa ng Marcos Junior Administration ang tensyon, kailangan daw nitong igiit na wala itong pinapanigang bansa at kaya nitong tumayo sa sarili sa aspeto man yan ng depensa at ekonomiya.
Dapat mismo Pilipino ang mga siwa at mga laga sa Pilipinas. Hindi ito pangungunahan o pag-uudyukan dahil sa mga kanya-kanyang interes. Ayaw namin ng sigalot, bagkus gusto namin ng kapayapaan. Naninindigan kami na sa pagkakaisa natin, kayang-kaya nating tumayo para isigaw natin ang tunay na soberanya ng ating bayan.
Ito si Micaela Rojo ng U P Baguio Outcrop, nag-uulat para sa Alab twenty twenty-four SONA Special.